Ito ang huli namin ngayon sa maghapon. Sa araw ng malaraw. Maglalambat na lang kami, sa lambat na lang kami babawi. Kay Boss Jampol. Talaga, Boss Jampol. Yan. Grabe ang init. Nice, Boss Jampol ang ano, lambat. Ilang huli namin, oh. Pamingwit lang yan. Bingwit. Patay yata dalawa, no? Patay dalawa? Isa?
Ay, isa dyan. Ah, patay na rin yata lahat.
Dalawa. Ayan, oh. Pula ni Boss, oh. Boss! Hey! <laughs> Hey! Sobrang init. G na G. Ay, mga tubig. Ayan. Wala kasi kaming pasok ngayon. Bali, dalawang araw wala kaming pasok. Mamaya makita nyo yung karugtong ng video namin. Pagdating ng isda namin isang timba.
May kasama na si Jampol. Si Idoy ng Malabon. At si Jampol ng Malabon. Dito. Ang pinakamalakas, si Boss Jong. Jong Madaliday. Talaga si Boss Jampol, oh. Talaga. Bibinta ko na yun si Jampol sa mga single pa dyan. Bibinta ko na yan, Jampol. Tatlo yan sila mag-area. Ay, dalawa lang pala. Ito si Boss uh, yung eh, Boss Jong tapos si Boss Jampol. Ayan. Ayan guys, oh, mga tira-tira nila. Kung mapapansin ninyo. Wala na, mga bugok na, bulok na yan.
Dulo! Ay, sus!
Mga tira yan nila. Pero malalaki yan, mga siguro sinlaki ng palad, ganun. Malalaki yan. Nabubulok lang. Ayan. Tatapon na lang nila yan. Ayan. Okay, mag-aarya na sila. Good luck mga karya. Arya!
Boss Jam! Ayan, alis na siya. So, magantay na lang kami nito ngayon kung kailan sa darating. Saka mag-start, Paul! Saka mag-start. Dulo pa yata sa mag-start. Yan, tanaw pa rin natin yan sa kahit malayo pa yan siya. May zoom naman eh. Zoom ng bala dyan. Andito na kami sa Pinagkabalian. May disco bar na pala dito. Pinagkabalian. Bando. Ayan. Ayun, may dagat rin yan dyan, pre. Oh. Ayun dyan, sa gilid. Eh, matilapla rin yan dyan. Ayan. Papunta kami ngayon ng ano, dulo. Ayun. Ayun. Tanaw pa rin yan si Jampol, oh, kung at malayo na yun. Ayan. Oh, galawin, boss. Jampol yun. Yung guys, babalik kami. Paano kasi kami ng makakain namin. Ayan. May nanda, may nang mimingwit. So yan guys, kain muna kami. Ah. Isa to? Isa. Kain muna kami. Nagutom na kami. Boss Paul, bilisan mo boss! Di na kami pauwiin! Ayan si Boss Jampol. Kailan hintay namin ang oras ngayon ay... So ayan na si Boss Jampol ngayon. Ay nantay namin. Di na kami pauwiin ngayon ng mga asawa ng mga kasama ko. <laughs> Ole! So four forty-five na po yung oras ngayon mga idol. Dito kami sa may Malabon, Dampalit, ah, sa may Pinagkabalian, sa may Sabungan Banda. Ayan si Boss Jampol. Ayun, solid, meron. Ayos. Talaga. Ah, pwede na yan.
Ayan, dami.
Ayos, dami oh.
Dami. Dami pala eh.
Talaga, si Boss Jampol.
Dami.
Talaga, Boss Jampol. Boss Jampol lang talagang malakas. Ayun. Pa-plastic niyan.
Ano niya pa yun? Ba, ano yata?
Paparking muna siya ng napakagandang parking. Ayan. Kuha pa yung Boss Jampol oh.
Yung puti nga.
Pogi mo, Paul. <laughs> Tulong ko. Ano man makawala yan, Paul? Talaga, oh. Ayan ang tilapia. Pakawala mo yun, lit. Kanina pa panikaya ng pusa na yun eh.
Ano nabubusog yan?
Tingnan mo, puro itim na yung labi.
Hindi niya. Ano?
Huwag mo yun, namumuti daw. Lagyan mo na, ay huwag na ilagay. Kaya masami sa bilang ni <laughs> Boss Paul. Oh, ay pangkain na naman siya. Sus, bubulag-bulag ang patanga. Oh, oh. Yan, pag dumadating si Paul, matik. <laughs> May pangulam siya. At tabi siya.
Jo. Kahapon na lang nagpakita sa atin ganitong oras sila. Kahapon, ano? Wala nagpakita sa atin doon. Isda. Ngayon tingnan mo doon. Oo. Pinilitan ko ano. Lalo doon sa may lambat. Doon sa may lambat yun. Napata tayo sa lambat. Lambat.
Walay mo yung plapla dyan, Paul. Ay, arborin ko na yung...
Wala yung crayon niya.
Ha?
Ah, pag hinawalay daw. Ah, lagot.
Oh, ay, ay, bawal magmura. <laughs> Bawal magmura. Bawal magmura.
Tapos matapon po, no? Wah. Sige. May shooter si Paul. Talaga. Oh! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Boy, abutin mo, boy. Abutin mo. Ayun oh. Huwag mo kasi dala-dalawa yung Paul kay sayang ba?
Timba rin pala. Yung timba.
Hindi ba, Paul, sinisiksik mo pa yan, di ba?
Sige, hindi. Ang tagal na naman yan.
<laughs>
Mahigit yan sa timba.
Talaga. <laughs> Pag di kami manawa ng tilapia. Ayun na, Paul. Tumalon. Ah! Oh.
Puno na, pag puno na yan. Mahigit yan.
Dapat kasi di mo na tinimba eh. <laughs> Ba't kasi tinimba mo pa, tansyado mo na yun eh. <laughs> Hiramin na namin timba na yan, boy. Ay, hiramin namin, boy.
Pwede yan. Isa lang yan natira. Hanapin.
Hiram kami, Paul, sa'yo. Balik naman namin. Anong tumuwan, negosyante na <laughs> walang matimba. Wala, nagmura ako. Sorry, sorry. Hiramin mo muna, Jong. Balik ko naman yan eh.
Hanapin ni Papa yung mamaya.
Ang ano yun, sandaan na nga nawala eh. Nag-mura si Jong.
Yan. Mga sa hindi naniniwala, ayan oh. O, totoklawin ba tilapia yung kiss ko kayo dyan. Ayan. Dahil sa pamamaraan ni Boss Jampol, ang pamimingwit at panglalambat at pangangapa. Dating hold-upper yan eh. Ayun mga idol, mga ka-J K Brothers. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat at uuwi na kami ngayon.